Yun, bumalik yung sa LOPEZ QUEZON, mga Lodi Cakes, oh. LOPEZ QUEZON, oh. December nila nirelease to. Tignan ko sa ano, kung kailan nila to nirelease. To, si LOPEZ QUEZON, oh. Oh, finisher. LOPEZ QUEZON lang. Camarines Sur, hindi niya kinaya. Oh. Ito yung ibon, kala ko si Shickled. Hindi siya nagpahuli, oh. Grabing ibon to, oh. Grabing ibon to. Kapatid ni Shickled to sa nanay. No. Oh. Kakadating ko lang. Buksan na natin, mga Lodi Cakes. Yan oh, nag-ano pa siya, oh. Oh, yan oh. Oh. Hindi nagpahuli, oh. Ewan kung hinuli nila to. Grabing ibon to. Oh, pasok. Okay. Place. From, papanta ka ni. Grabing ibon, oh. Oh, yan oh. Oh. Oh, naku po, magkapatid kayo. Huwag kayo mag-away. Oh, magkapatid yan. Oh, ito yung nilalaro ko ngayon, oh. Ito yung kapatid niya. Oh, yan oh. <laughs> Mga Lodi Cakes. LOPEZ QUEZON. Woohoo! Panis. First time, LOPEZ QUEZON. Woohoo! Ibon, tignan nyo yung ibon na bumalik galing ng LOPEZ QUEZON. Tignan yung pakpak niya. Yan oh. Yan oh. 2, 4, 6, 7. Patubo pa lang yung pang-8 niya, oh. Kaya siguro dito nakabalik nung ano eh, nung pinalipad nila sa ano eh, naglagas. Yan oh, pakpak niya, oh. 2, 4, 6, 7. Yan oh, tartar oh. Tartar pakpak niya oh. 2, 4, 6, 7. Oh, tartar oh. Tartar yung pakpak niya, kaya nahirapan to. Siguro kung ano to, dito naglugon. Dire-diretso to, ito, kapatid ni Shickled to. Kapatid ni Shickled sa nanay, ito. Ano, ibon oh.